Nang araw ding iyon ay lumabas si Jesus sa bahay at umupo sa tabi ng dagat. Nagtipon-tipon sa palibot niya ang napakaraming tao, kaya't sumakay siya sa isang bangka at umupo roon samantalang ang lahat ng tao ay nakatayo sa baybayin. At nagsalita siya sa kanila ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga, na sinasabi,
Makinig kayo, isang manghahasik ang humayo upang maghasik. Habang siya'y naghahasik, may mga binhing nahulog sa tabing daan, at dumating ang mga ibon at kinain nila ang mga ito. Ang iba nama'y nahulog sa batuhan na dooy kakaunti lamang ang lupa, at kaagad silang sumibol yamang hindi malalim ang lupa. Kaya't pagsikat ng araw, ang mga iyon ay natuyo at dahil sa walang ugat ang mga iyon ay tuluyang nalanta. Ang iba ay nahulog sa mga tinikan. Lumaki ang mga tinik at sinakal ang mga iyon. Ang iba ay nahulog sa mabuting lupa at namunga. Ang iba ay tig-100, ang iba ay 60, ang iba ay 30. Ang mga may pandinig ay makinig.
Lumapit ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, "Bakit ka nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga?" Sumagot siya at sinabi sa kanila,
Sapagkat sa inyo ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. Sapagkat sino mang mayroon ay lalong bibigyan at magkakaroon siya ng kasaganaan. Ngunit sino mang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin. Dahil dito ay nagsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga, sapagkat sa kanilang pagtingin ay hindi sila nakakakita, at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakarinig, at hindi sila nakakaunawa. Natutupad nga sa kanila ang propesiya ni Isaias na nagsasabi, "Sa pakikinig kayo'y makakarinig, ngunit kailanmay hindi makakaunawa, at sa pagtingin kayo'y titingin, ngunit kailanmay hindi makakabatid. Sapagkat naging manhid na ang puso ng bayang ito at mahirap nang makarinig ang kanilang mga tainga, at ipinikit nila ang kanilang mga mata. Baka ang kanilang mga matay makakita at makarinig ang kanilang mga tainga at makaunawa ang puso nila at manumbalik sa akin at sila'y aking pagalingin. Ngunit mapapalad ang inyong mga mata sapagkat ang mga ito'y nakakakita, at ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito'y nakakarinig. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga taong matuwid ang naghangad na makita ang inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita, at marinig ang inyong naririnig, ngunit hindi nila ito narinig. Pakinggan ninyo ang talinghaga ng manghahasik. Kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian at hindi niya ito inuunawa, darating ang masama at agawin ang naihasik sa kanyang puso. Ito ang naihasik sa tabing daan. Ang napahasik sa mga batuhan ay iyong nakikinig ng salita at agad niyang tinatanggap ito na may kagalakan. Gayunmay, hindi siya nagkaugat, kundi sandali lamang tumatagal. At kapag dumating ang kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, ay kaagad siyang natitisod. Ang napahasik sa mga tinikan ay iyong nakikinig ng salita. Ngunit ang kabalisahan ng sanlibutan at ang daya ng mga kayamanan ay sumasakal sa salita at iyon ay nagiging walang bunga.
Ang napahasik naman sa mabuting lupa ay iyong nakikinig ng salita at inuunawa ito na siyang talagang namumunga. Ang isa ay 100, ang iba ay 60, at ang iba ay 30.
Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinghaga na sinasabi,
Ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at naghasik ng mga damo sa triguhan at umalis. Kaya't nang sumibol ang mga halaman at namunga, ay lumitaw rin ang damo. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, "Panginoon, hindi ba't mabuting binhi ang inihasik mo sa iyong bukid? Saan kaya nanggaling ang mga damo?" Sinabi niya sa kanila, "Isang kaaway ang gumawa nito." At sinabi sa kanya ng mga alipin, "Ibig mo bang kami pumaroon at tipunin ang mga iyon?" Ngunit sinabi niya, "Huwag, baka sa pagtitipon ninyo ng mga damo ay inyong mabunot pati ang trigo. Hayaan ninyong magkasama silang tumubo hanggang sa anihan, at sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga manggagapas, tipunin muna ninyo ang mga damo at pagbigkisin ninyo upang sunugin. Ngunit tipunin ninyo ang trigo sa aking kamalig."
Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinghaga na sinasabi,
Ang kaharian ng langit ay tulad sa isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao at inihasik sa kanyang bukid. Iyon ang pinakamaliit sa lahat ng mga binhi, ngunit nang tumubo ay siyang pinakamalaki sa mga halaman at nagiging punong kahoy, anupat ang mga ibon sa himpapawid ay dumarating at nagpupugad sa kanyang mga sanga.
Nagsalaysay siya sa kanila ng isa pang talinghaga.
Ang kaharian ng langit ay tulad sa pampaalsa na kinuha ng isang babae at inihalo sa 3 takal na harina, hanggang sa ang lahat ay malagyan ng pampaalsa.
Ang lahat ng mga bagay na ito'y sinabi ni Jesus sa maraming tao sa pamamagitan ng mga talinghaga at wala siyang sinabi sa kanila na hindi sa pamamagitan ng talinghaga. Ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta. Bubuksan ko ang aking bibig sa pagsasalita ng mga talinghaga. Isasalaysay ko ang mga natatagong bagay mula pa nang itatag ang sanlibutan. Pagkatapos ay iniwan ni Jesus ang napakaraming tao at pumasok sa bahay. Lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad na nagsasabi, "Ipaliwanag mo sa amin ang talinghaga ng mga damo sa bukid." Sumagot siya at sinabi,
Ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mabuting binhi naman ay ang mga anak ng kaharian, subalit ang mga damo ay ang mga anak ng masama. Ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo. Ang anihan ay ang katapusan ng sanlibutan. At ang mga manggagapas ay ang mga anghel. Kaya't kung paanong tinitipon ang mga damo upang sunugin sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at titipunin nila sa labas ng kanyang kaharian ang lahat ng mga sanhi ng pagkakasala at ang mga gumagawa ng kasamaan.
At itatapon nila ang mga ito sa pugon ng apoy. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Kung magkagayo'y magliliwanag ang mga matuwid na tulad ng araw sa kaharian ng kanilang ama. Ang mga may pandinig ay makinig. Ang kaharian ng langit ay tulad sa nakatagong kayamanan sa isang bukid na natagpuan ng isang tao at tinabunan niya ito. Sa kanyang kagalakan ay umalis siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay tulad ng isang mangangalakal na naghahanap ng magagandang perlas. At nang makatagpo ng isang mamahaling perlas, ay umalis at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng iba't ibang uri ng isda. Nang ito ay mapuno, hinila nila ito sa pampang. Umupo sila at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, ngunit itinapon ang masasama. Gayon ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lalabas ang mga anghel at kanilang ihihiwalay ang masasama sa matutuwid at itatapon sila sa pugon ng apoy. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Naunawaan ba ninyo ang lahat ng mga bagay na ito?
Sinabi nila sa kanya, "Oo." At sinabi niya sa kanila,
Kaya't ang bawat eskriba na sinanay para sa kaharian ng langit ay tulad sa isang puno ng sambahayan na naglalabas mula sa kanyang kayamanan ng mga bagay na bago at luma.
Nang matapos na ni Jesus ang mga talinghagang ito, iniwan niya ang pook na iyon. Dumating siya sa sarili niyang bayan at kanyang tinuruan sila sa kanilang sinagoga, anupat sila'y namangha at nagsabi, "Saan kumuha ang taong ito ng ganitong karunungan at ng ganitong mga gawang makapangyarihan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba ang kanyang ina ay tinatawag na Maria? At ang kanyang mga kapatid ay sina Santiago, Jose, Simon, at Judas? Hindi ba't kasama natin ang lahat ng kanyang mga kapatid na babae? Saan kinuha ng taong ito ang lahat ng mga bagay na ito?" At natisod sila sa kanya. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus,
Ang isang propeta ay di nawawalan ng karangalan maliban sa kanyang sariling bayan at sambahayan.
At hindi siya gumawa roon ng maraming gawang makapangyarihan dahil sa kawalan nila ng pananampalataya.